Kapag lumindol, huwag kabahan. 10 paraan para maging ligtas at handa ang mga senior sa lindol. Lumindol, umuuga ang sahig, kumakalansing ang mga pinggan, at ang ilaw ay kumikislap. Sa ganitong sandali, ang bilis ng mga pangyayari. Ilang segundo lang, pero pwedeng magbago ang buhay. Tuwing may lindol, madalas tayong kabahan. Pero alam mo ba? Ang takot ay natural, ngunit ang hindi paghahanda ay delikado. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 paraan para maging ligtas at handa ang mga senior sa oras ng lindol. Hindi lang ito basta tips. Ito ay mga aral ng karunungan, karanasan, at pagmamahal sa sarili at sa pamilya. Number 1. Suriin ang kalagayan ng bahay. Maraming bahay sa Pilipinas ang lumang-luma na, gawa pa noong panahon ni tatay at nanay. Pero tandaan, hindi lahat ng lumang bahay ay ligtas. Kung may bitak sa pader o ceiling, huwag ipagsawalang bahala, ipacheck sa barangay o sa engineer kung matibay pa ang mga haligi. At kung may second floor, siguraduhin na matibay ang hagdan at hindi madulas. May kwento si Mang Ben, 74 na taong gulang mula sa Quezon City. Noong lumindol noong 2022, bumagsak ang kanyang lumang cabinet. Buti na lang, napag-usapan nila ng apo niya ang paglipat ng kama sa ligtas na lugar. Sabi niya, kung hindi namin inayos dati, baka hindi na ako umabot ngayon. Number 2, maghanda ng go bag o emergency kit. Sabi nga ng mga rescuer, ang taong handa, hindi kinakabahan. Ang go bag ay dapat laging abot kamay ng bawat senior. Narito ang mga hindi dapat mawala sa loob nito. Maintenance medicine, ID at listahan ng gamot, flashlight, extra battery, power bank, tubig, biscuit, first aid kit, whistle, face mask, alcohol, jacket, at kopya ng emergency contacts. Ilagay sa plastic ang mga dokumento para hindi mabasa at siguraduhin ina-update ito kada 3 buwan dahil baka expired na ang gamot o battery. Ang simpleng bag na ito ay maaaring magligtas ng buhay mo sa oras ng kagipitan. Number 3, sanayin ang sarili sa drop, cover, and hold. Ang mga kabataan ay sanay sa earthquake drills, pero ang mga senior madalas nakakalimot. Kaya mahalagang ulitin ito kahit minsan sa isang buwan. Kapag naramdaman ang lindol, drop, umupo o lumuhod agad. Cover, magtago sa ilalim ng matibay na mesa o lamesa. Hold, hawakan ang mesa hanggang matapos ang pagyanig. Kung hirap kang yumuko, umupo sa sahig at takpan ang ulo gamit ang unan o braso. Lumayo sa mga bintana at cabinet. Ang mga taong sanay sa drills ay mas kalmado at mas mabilis makakilos. At sa oras ng peligro, bawat segundo ay mahalaga. Number 4, planuhin ang ligtas na daan palabas ng bahay. Kapag lumindol, ang instinct ng marami ay tumakbo agad palabas. Pero minsan, mas delikado ang pagmamadali. Dapat alam mo kung alin daan ang ligtas palabas ng bahay. Tukuyin kung alin pinto ang pinakamadaling daanan at walang harang. Kung may hagdan, siguraduhin na matibay at hindi madulas. Maglagay ng ilaw o glow-in-the-dark sticker sa daan palabas. May isang lola sa Batangas na naglagay ng maliit na exit light sa hallway. Sabi niya, "Kapag madilim, hindi ako nangangapa. Alam ko kung saan ang labasan." Maliit na paghahanda pero malaking tulong sa oras ng sakuna. Number 5, gumawa ng family safety plan. Kung may anak o apo ka sa bahay, turuan silang kung paano tutulong sa matatanda.
Sino ang aakay kay Lola palabas? Saan kayo magkikita pagkatapos ng lindol? Sino ang tatawag sa barangay o rescue team? Maglagay ng simpleng chart sa pader o sa ref. Isulat doon ang contact number ng pamilya, barangay, at meeting point kapag nagkahiwa-hiwalay. Kapag may malinaw na plano, hindi na kailangan ng sigawan o takbuhan. Ang bawat isa ay alam kung anong gagawin. Number 6, kilalanin ang kapitbahay at barangay responders. Sa oras ng sakuna, ang unang tutulong sa iyo ay hindi laging rescuer, kundi kapitbahay. Kilalanin kung sino ang may sasakyan, may radyo, o may first aid kit. Sabihin sa kanila kung may sakit ka o kung hirap kang maglakad. Makipag-ugnayan sa barangay tungkol sa disaster preparedness programs. Sa Davao, may tinatawag silang buddy system. Bawat senior ay may nakatalagang kabataan na tutulong sa kanila sa oras ng lindol. Simple lang, pero maraming buhay ang nailigtas dahil dito. Number 7, maghanda ng mga gamit sa komunikasyon. Kapag nawala ng kuryente at signal, napakahirap makibalita. Kaya dapat laging handa yung mga gamit sa komunikasyon. Dapat may transistor radio, power bank, cellphone na may load at whistle. Siguraduhin fully charged palagi ang cellphone bago matulog. At kung may group chat ang pamilya, magtakda ng simpleng signal. Halimbawa, okay kung ligtas ka at help kung kailangan mo ng tulong. Ang isang maikling mensahe ay sapat na para mapanatag ang loob ng mga anak mo. Number 8, mag-ingat sa maling paniniwala. Marami pa rin ang naniniwala sa mga maling akala tungkol sa lindol, katulad ng paniniwalang dapat tumakbo agad palabas kahit malakas pa ang pagyanig. Ang totoo, delikado ito. Kapag lumabas ka habang umiindak pa ang lupa, pwede kang tamaan ng bubong, poste, o debris.
Ang tama, manatili muna sa ligtas na lugar hanggang tumigil ang lindol. Huminga ng malalim at kalmahin ang sarili. Ang mahinahon na isip ay mas nakakapagligtas kaysa sa mabilis na kilos na walang plano. Number 9, palakasin ang katawan at isipan. Sa edad na 60, 70 o 80, mahalaga ang malakas na katawan at malinaw na isipan. Kapag malakas ka, mas mabilis kang makakilos sa oras ng panganib. Maglakad-lakad tuwing umaga. Uminom ng tubig at kumain ng pagkaing mayaman sa gulay, prutas, at calcium. Magpahinga ng sapat at umiwas sa stress. At higit sa lahat, magdasal. Ang pananalig ay nagbibigay tapang at kalinawan sa gitna ng kaguluhan. Number 10. Ibahagi at ipasa ang kaalaman. Ang kaalaman ay hindi lang para sa sarili. Ito ay dapat ipinapaalam. Ituro sa mga apo ang mga natutunan mo tungkol sa kaligtasan. Sabihin sa kanila kung paano maghanda ng go bag. Hikayatin silang tumulong sa mga senior sa kanilang komunidad. Ang tunay na handa ay hindi lang iniisip ang sarili, kundi pati ang kaligtasan ng iba. Kaya mga ka-wisdom, tandaan ninyo, ang bawat lindol ay pagsubok, ngunit ang bawat paghahanda ay pag-asa. Hindi natin kontrolado ang kalikasan, pero kontrolado natin ang ating kahandaan. Ayusin ang bahay, ihanda ang go bag, at turuan ang pamilya. Dahil sa oras ng lindol, ang kaalaman mo ang magiging ilaw ng kaligtasan. Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka, ibahagi ito sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang gabay at impormasyon para sa kaligtasan at kalusugan ng ating mga senior. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.